Maayong buntag! It's another day today and this is our latest update here sa ating flooring na pinapagawa and it's last day of May. Ilalagay na namin to ang aming hinaguan, di lang masikaso kasi busy si Bimbo sa ating pinapagawa dito at ipakita ko sa inyo yung update dito. Ayan! Sana kaya tayo? Nasa, nasa sixty percent na ang nalalagay na buhangin. Eh, buhangin. Lupa. Dagan pa ka dito. Dito naman sila. Last na to dito sa likod. After nito sa likod, dito na sila sa ating pathway. Oh, may pathway din kami. So, ito na si Bimbo. Dito na ang paraka, parang, parang pwede na to semento na dito. Ito yung pinaka-latest. Tinatambak nila. Sana umabot ang buhangin, guys. Sana magka...
Dito, pwede na bakal. Water mixer.
Ha?
Mixer ba?
Kaya mo na ano, tiktuyok?
Oh, para diretso ra pag bubo, diretso ra pag ano.
Ang pangutahan na, unsan mag-agi? Sakyanan na siya?
Pero dahil tawag.
Ah, kanang di makina.
Oh.
Kanang gamay?
Ba wa nga ano din.
Gani.
Sabi mo
Para hindi na magmasa-masa.
Oh, ito lang ibutang tanang bala, simento, graba.
Oh, para sakto tanan ang mixing. three in one, two in one, mga nana. Kapit man.
Sa ano lang.
Hoy, nag-entrance mo wa?
Wala.
<laughs> Bye-bye! <laughs> Bye! Bantok na bahog tae din, naka-yellow man mo tanan. Charot lang. Hello! Flavia Clan Reunion. Hello. Ay, sa mga Del Sur din na din na ha? Ganina kasi Bugay Del Sur. Tatlo ng Zamboanga. Thank you. Bye-bye! Lagpan mas naong diri. Siomay! Hi! Sorry, cut off na po. Charot lang. Hi, mother! Ako na mo dool di ay. Birthday ni mo, mother.
Madam Brenda.
Happy birthday! Mura mag ikaw tag-iya diri. No, tanawa oh, pak oh.
Madam, gusto na siya mag-ferry walk unta oh, ferry walk.
Wala, pwede ka mag-model sa Hinaguan. <laughs> Ma, mga, mga bawo magbilat ng mga anak ko eh.
Atlas.
Ayan po si Uyong. <laughs> Lalay! Butan lalay oy. Gaano po siya ng mga bedsheet? Ligo, ligo lang, ligo, ligo lang, ligo, ligo.
Pwede po kayo dito pag di kayo mag-entrance, oh, dyan, dyan, kagaya nila, oh, dyan sila nagligo, oh, sa gilid. Para pag bumaha, ano di sila kaagad. Yan naman sila kasi nandun sila, oh, sila ni Gidilo at saka yung teacher Ellen nila.
Di ako picture me, saan yung phone?
Lalay!
Saan yung phone? Akin na.
Ayan! At binabasa naman ni Bimbo ang ating mga bagong tambak para tumigas, mabantok. Para pag nagsimento, ready na siya. So kailangan talaga siyang ano. Ikaw magawa na ni backfill na yung be.
Bakit ka itong ano, ano?
Yung mapil kag Miss Hinaguan yung. <laughs> Magpa-Miss Hinaguan ko din eh, pero Social Climbers Edition. Secret. Ugma na sa Halloween. <laughs> Kaya ako naglagay dyan guys kasi para sa mga event Halloween, Valentine's, Flores de Mayo, or sa Christmas na ay kanang hallway ay ay runway, oh, di ba? Para kakaiba naman. May mga bisita na pala. May mga guest na. Ayan ang aking mga guest guys. Ah, hindi ko alam, kanina may mga taga Manila, taga Zamboanga. Ito hindi ko alam taga saan to sila. Ayan. So nandun sa ilog yung iba, may nagduyan-duyan. Ayan sila, taga Parañaque. Hi mga Bahog Taleb! From Parañaque. Parañaque, di ba? Pero di ka mo? Apra saan? Mo, umuwi na yung mga isang grupo dito.
Mga picture to sila.
Hi Mumay, maldita, yung kay kagnaong. Grabe yung nagpapad, kuan siya. Breastfeed. Hoy, May. Ay, gig maldita, maldita. Gaon naman ka no. <laughs> Yan si Mimi tsaka si Mumu. Maldita kay ka. Mabuti pa si Maymay. Maymay. Psst, yung mga anak niya. Oh. Meron pa kami dun sa baba, guys. Ano naman, apat din yung anak. Ginoo ko. Babies! Ang dami nila. Yung isa ay medyo light brown, isa dark brown, ay yellow. Ito naman isa. Mga hindi lang kanais-nais ang kanilang muka, parang hindi nila, ito yung sweet kayo. Hindi nila nakuha yung kanilang ganda ng kanilang nanay. Ito si Mumay kasi ang ganda ng ano niya. May, Mumay, nag-eat na ka? Maldita, jud kay ka. Oh? Oh? May. <laughs> What are your, what is your problem, ha? <laughs> Gwapa ka dili. Si Mumay kasi bilog yung mukha niya kaya ang ganda tingnan. Hmm, di ba?
Dito kasi mga matatalas yung kanilang mga nguso. Oh. Ayan oh.
Oy, baka asa naman ang amo ka ingon na eh.
Ay, ah, si Maymay na.
Ito ba nangatag?
Ang aming ulam for today is fried paa na mangkukulam.
Paano magkukulang?
Tas egg lang.
Can you skip
Mm. Tigas.
Magkalesad-lesad ang buhay natin dito.
Takot sa veneers.
Tapos
Mm.
ay, Kadayo Cappadocia City, R O C.
Tapos ginataan na isda.
That is ang pinakamaganda sa social climber.
Papa, magsita naman.
Maganda talaga.
May mga guests na dumating. Naligo sila.
Ang pinakamaganda, pinaka
Hi, Yong! Welcome back! Grabe, it's been four years na makakabalik din, no?
Hmm, ha?
Four years?
Lagi eh.
Kamusta ang ano ba sinista, magud ka?
<laughs> Wala, okay naman. <laughs>
Ano ba ka din eh? Kaya kabalo magka one week siya din eh magtrabaho.
Ay, lori ginagawa.
<laughs> Magagawa kami na.
Sabay na ko Pickled cucumber.
Ang tawag namang? Pickled cucumber.
Di lang may natut doon eh.
Ay, uy.
Tut doon tanan?
Ayo. Ano lang. Ah, depende sa kadako sa mabutngan.
Ano ko yung mga grapon dito?
May itong pickle kay ma-preserve siya ba?
Para kuot-kuot na lang siya.
Hmm. May parating na naman ng mga guests.
Mga, nakuha na sa ka, ano mo, tawag.
Sarap ng pipino.
Ito naman na area is prito. Nga naman, kay Tagalog spaghetti, duha ka box ko na
Manicure. Mmm. Yan pong ulam namin. Lami kaayo. Thank you so much, Britney. Pritong isda na may gata. Sa baka na, ugaw.
Ako na bayahan na.
Eat, eat, eat na sila. Ang ating mga trabahante. At ang kanilang cook.
Si Nadine.
Si Nadine. Nadine Munyo. Lah, palinis pala lalay. Palinis ko ko lalay ay. Ha?
Ang grabe magkatawa siya yung gina kong lalay.
Lalay. Palinis ko ko lalay ay.
Grabe magkatawa ko yung lalay.
Madam. Sugatan niyo, Bing. Lakihan niyo. Para maano natin lahat ng mga hinanakit namin sa kanya.
Naglook na noon siya.
Lahat ng puot at galit namin sa kanya. Ngayon ka lang nagbalik, ang kapal ng mukha mo, magpapa... Ngayon ka lang nagbalik, tapos magpapalibre ka pa ng pedicure. <laughs> How to kasali kamay?
Ha?
Ah, di ba? Ha? Apakayabang mo.
Uy, katauhan.
In fairness, na ngayon ako nakakita ng manikirista na mas maganda pa kaysa. <laughs> Dapat yung mukha inuuna nyo kasi mukhang ingron, oh.
Wow!
Ala, ala. Ay, pagwawaw. Gwapa bang yaya o yung... Tiyan, trabaho ka la. Ano, nga kaan man ka? <laughs> Wala may klase yan? Ay, Sunday man ka, Saturday man ka ron. Eh, tiil wakwak. Ay, saba. Pahinga, pahinga, pahinga muna kami. Waiting sa mga manikirista.
Ah.
Nakoy, masipaan ko rin ang mga manikirista. Kay dugay mo anhi.
Ah.
Sa? Ikaw, Jidilog, abusar na ka ha. Naisag, sigangan dito oh. Dito mo pagluto. Tos Davao, lisod pod. Ano yung luto niya di ay? Abi ko mag-unsay lutuon. Daganam, kaon ko, nga ko. Magluto sila ng saging at ginamos.
Oh, yay!
Hindi na imong tingog dapat bisag gagmay nga butang i-appreciate nimo.
Hello!
Thank you sa ten star!
Kain po tayo, guys. Sabi masarap daw yung ulam.
Lami lagi siya.
Salamat po sa ten star. Ayan si Madam.
Pinaka the best na luto ni Britney.
Di ay kani?
Mm. Meron.
Ate, oh, si Tina Magdami, hello.
Pinakapaborito ni Samantha Bernardo na ulam is ginataang alimango na may kalabasa at sitaw.
Ano siya nga ang kalimang nga na.
No?
Mo nang lami yun.
Hmm?
Na limango butangan ng kalabasa dahil
Mm, ginataan.
Pareho din ni Samantha.
So, sa Zamboanga sa una, ah. Grabe.
Tawag na lang yung
Tagurot kayo ang beans.
Ang kuan po ang iyang prito ba?
Ang kalabasa gisagol sa sarsa bitaw kay.
Mm, di ba?
Ala Ginoo ko na na nag-inom tubig si
Sarap ng gulay.
Gani, sa maymay.
Kaluoy ba? Oh, pag-inom tubig ka.
Mm.
Ate L V!
Nana po ni si Katrina, oh. Mm.
Bagtak sa lamok.
Na? Bukod na? Sugod na daw, Bren.
Ha?
So, wala mo pangatag?
Ay, wala. Ang Flores lang, oh.
Ay, unya na, after na na sa Flores, sila mga tag.
O niya na pag, pag lang. O niya na pag mangatag na. Ah, ang taba lang ha.
Ah, pinaka Kuha man gud na
Agapila mo Flores.
Salamat.
pinakalas na na nga Flores.
Hi, Mami May Abby. Thank you sa two hundred star. I love you, Mami May. Thank you, Mami May.
Last man gud nila ron.
Mami May, napanood mo pa yung vlog ko sa about sa ano? Please follow Mami May, Abe.
Yes.
Mami May, salamat sa pag-donate.
Salamat, Mami May.
Sa aming school, bisag one five lang po, okay lang.
Yay!
Solicitation, solicitation.
Mag-solicit daw kami sa iyo, Mami May.
Ngayon lang ako manghingi ng solicitation sa para sa school namin kasi ang dami kasing love na love kasi namin ng J N H S, iba mang.
Yeah.
So, kailangan namin maka, ano lang, para mag-donate lang ng mga hollow blocks sa buhangin doon. Pero yung ibang buhangin dito ko i-deliver sa ano, function hall.
Eh, salamat, Mami May.
Bessie, Kitberry! Salamat sa advance. <laughs> Ang budol. Manood na lang kayo ng video ko dito guys para
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa isang kutsarang buhangin.
<laughs>
Char. <laughs>
Nagwapo kaayo, ha?
Thank you sa fifty star, Pipili Bao!
Mami R!
Brett, nagwapo, ha?
Mami R!
Hello!
Mami R Vlogs, Brooklyn.
Uy, angayan ka mo pa yung nana.
Mag-donate siya.
Ngano ka mo pa yung nana?
Siya?
Ang alot ni Bimbo.
Ano?
Ay, nana ka, yaling-ling ba?
Army cat man ay kanang
Ay! So, oh, so, okay, sige, sponsor ko. Ay!
Ay! Mami May!
Thank you, Mami May!
Sa mo classmate mo, Chuyans?
Thank you, Mami May!
Tingana ba akong book sa una, Jill?
sa elementary po
Wala pa.
Lain ba?
dinana ang buhok.
Madel Gamimba. Salamat, Mami May!
Kao na mo.
Kiko Ligaya.
May training. May training kasi sila bukas sa ano, Valiant.
Apel ka, apel ka sa trainer, ay training na, ay pa lang kag ano.
Pag training-training ka, sa lisensya, lisensya, mangutang na mo kag twenty-five thousand.
Mahala ko dyan.
Dili man kay kuan man.
Hmm?
Di may able to sugod.
Ah, installment na dali?
Pwede na mag installment ba? Pwede sa kabulan
Kahit kung gusto niyo pong magpa mag-training, ano na sila every month in training, dili.
Bang, grabe ka, Bem.
mag-schedule kung pilay.
Pila ka box na.
Hmm.
Tubig!
Pila sila mag-training? trese?
Murag ana. Ilo ang ano siya.
Nagabi ling-ling bay. Ay na, ah.
Ayan ba? Gwapo galot ni talong ra kita.
Kaya man, angay man ka.
Ay, mag-training sila security guard. Pwede. Alam, mahal na yun yung bayad niyo din kung mag-security guard na mo din eh.
Hilot ka sana ah.
Magbagag na Tapos, tapos mag-training mo na si Podoy naman mag-training sa kuan.
Tampalon.
Kapit si Pudoy, be.
Lifeguard. Mag-training siya sa lifeguard. Ang problema ni pag-swimming, baka isa ra ka buka. <laughs> Kasi magpagawa kami ng pool guys ba pag nagkapera. <laughs> Magkailangan na.
Isa pero palangoy ni muna, kalakag ka na ba?
Ha? Ay, isa ba?
Suki mo langoy.
Uy, ana-ana lang ng kamot ni Pudoy.
Oh, yung mag-water testing mi sa pool. Pwede ikaw sa una mo inom kung magkalibanga ba. <laughs> Bakit kayo?
Busog na ako eh. Ay, ano. Thank you, Britney. Ang sarap ng gulay.
Ang sarap ng gulay ni Britney, pinakalami niya nga luto, pero pinaka-worst din niya nga luto kani oh, grabe. Kadubo ng tani ah. Sakit kas ngipon.
Kilalom dahil ang kuan. Ang gabi naman.
Di overcook man niya man, murag bato ang mga
Ay.
Hala! Up and down si Oyong!
Ay saba kung si Milo magpaingana bitaw samot kabudlot yang mata mo chuchay na gyud. <laughs> Kapalot kami yo. Ah, gamay ra ya ha. Gingani tani mo.
Kaon na dong. Wala ka kaon?
So, let's clean the dishes. Asa naman sa tubig Ginoo ko.
Ano ka bisa? Ah, <laughs> lain.
Saman.
Bukan sa kay man.
Tuwa sa kuan ng kuan kay walay tubig ani. Tubig! Wala kaming tubig dito guys pag ginagamit sa baba.
Di video.
Tampalingon ta mo ro nakarinjir ba ko.
Ano ba sa kay kahuman hugas plato? Igutom na ra ko.
Sila ang aming mga manicure. Siya pala ang ex ni Kano guys. Ayan.
Samot ko si Brenda mo.
Oh, mo na yung ex ni Kano sa una. Nga mo nang wala may nag-uyab ni Kano tungod niya.
Samot ko si Brenda mo.
Kay naman siya. Muna niya. Siya po ang ex ni Kano. Ayan, ay ex ni Kano. Alika dito. <laughs> Ex-convict.
Live nato live. Dual live.
Adobo pa na lami kay naa sibsib-sibsiban. May man mo kuan. Prito ang isa. Lam Lami inta kay itong tuyo bitaw nga di adobo no. Di prito man.
Lay, nga na kutsara, lay.
I know our dreams would never die. First time ko maghugas ng dishes.
First.
Kasi may camera. Para sabihin niyo na mabait akong tao. Tayin ko na to kasi hindi ipapatuloy ko sa kanila. Charis!